Sabi mo sa asawa mo?
Nanonood lang asawa niya.
Ha?
Ah, sa asawa ko, ah, para sa iyo to ang ginagawa ko.
Followers mo yan ng ang, ang asawa niya.
Mahal na mahal kita sa buong mundo.
Animal. Wow! Idol!
Ano masabi mo ko, Edwin? Ngayon na ano, may bahay na matibay.
Matibay. Pag matibay, talagang sagana ang buhay.
<laughs> Sagana ang buhay.
Oo.
Grabe naman yon.
Sipag at tiyaga lang, guys.
Ano? Ano masabi mo sa mga nanonood sa atin ngayon, sa mga viewers natin, sa libo-libo nanonood?
Sipag at tiyaga lang. Ah, thank, thank you very much po sa inyong patuloy na pagsusuporta dahil kung hindi po sa inyo, hindi namin makakamit ito.
Grabe naman yun. Ano masabi mo pa sa mga ano, nanonood sa'yo? Ta, ikaw daw ang pinakamagaling, magaling ka daw gumawa ng bahay kahit ilan lang yung katulong mo. Ano masabi mo sa mga viewers mo?
Masasabi ko lang, kung, kung hindi ko naman ito kakayanin kung mag-isa lang ako, yung, yung kasama ko matibay din yan.
Oo.
Hindi ko naman kaya, lalo na kay Edwin. Magkakabay ka na, Edwin.
Ilang araw pala? Ilang araw pa lang to? Ilang ilang araw?
Eight days.
Eight days na ba?
Oo. Kaya lang yung may siyempre, hindi naman talaga madali ang pag
Ay, seven days. Siguro seven days.
Seven days kasi hindi maul... Ang dami.
mag eight days na.
Mag eight days na.
Pero maulan kasi noon.
Pag pag uumpisa kasi ng ano, pag maghuhukay pa lang, yan ang pinakamahirap talagang trabaho.
Mm.
Oo, tama.
Hirap talaga. Ulan kasi.
Mano?
Maulan.
Maulan, lalo't maulan pa, naantala yung naantala yung oras.
Maulan pala talaga. Mano? Eh, ito na pala yung natrabahuan ngayon, oh. Seven days ba to? Yan.
Seven days.
Yan, oh, seven days. Pero, syempre, ang pinakamahirap kasi dito ng trabaho is yung paghukay talaga kasi lalo-lalo na kung ang lupa is mat matigas talaga.
Hindi naman kasi basta, hindi naman ka,
So, mahihirapan ka talaga dito maghukay. So, dito mga idolo, makikita nyo dito mga idolo kung gaano kahirap gumawa ng bahay. Lalo-lalo na guys, yan. Pero si Papa mga idolo, binabudget na lang talaga yung paggawa ng bahay, estimated na ba? Kasi sa katagalan ng aking ama na gagawa ng bahay mga idolo ay grabe guys.
wala siyang nasasayang na
Wala siyang nasasayang na materyales, di ba?
Lahat.
Wala siyang nasasayang na materyales.
lahat tansyado na, lahat
Siyempre.
Kumbaga, oh, estimated talaga magtrabaho si Papa.
tansyado niya na talaga. So kahit for example ganitong bakal na ito, imbis na puputulin niya hanggang lang dito, hindi niya yan puputulin kasi magagamit niya pa yan.
Oo. Oh. So, ito yung mga kasama, ito din yung libor. Shout out sa asawa mo po.
Shout out sa asawa ko dyan.
Ano masabi mo sa asawa mo?
Nanonood, nanonood lang asawa niya.
Ah.
Ah, sa asawa ko, ah, para sa iyo to ang ginagawa ko.
Followers mo yan ng ang, ang asawa niya.
Grabe naman, ganyan talaga yung ano, pag naghanap buhay ka talaga, gagawin mo para sa pamilya mo.
Sumigaw ka nga, mahal na mahal na mahal kita sa buong mundo,
Mahal na
Sabihin mo, sabihin mo.
ipagsisigawan ko.
Sabihin mo, mahal na mahal ka sa buong mundo.
Mahal na mahal kita sa buong mundo.
Yun, sabi mo, mas maganda talaga yung ano, kahit na minsan na, kahit minsan napapagod talaga, eh, mag ano tayo, kailangan talaga minsan may pagpagod vibes talaga tayo.
Nagmamahalan? Oo. <laughs>